Line.
Gawas.
Ah, dito gawas. Ah.
Kanang kuan ha.
<laughs> Ah, dito gawas.
Basta Kaya
Hi.
Hala, hala. Hinahinay lang mura man kuan.
Sila magtarong linya.
Ayaw mo ato sulod.
Di alam mo sa gawas, di alam mo sa gawas.
Ayaw sa balik kay wala pa man ang unya na balik kung maapod tanan. Ala oy.
Nak.
Ay, Gloria, sama kay.
Ang sudlanan god i kalihog dalaan ni unya ha.
Hala, unsa
Kani oh. Kani ba dala sa balay unya ha.
unsa man ni?
Arayan taklob na ko.
Di. Oh, gawas ha. Gawas.
Oh. Balik lang mo unya kay na pa may sobra niya oh.
Napay sobra usa ka mo balik karon ayaw sa kay wa pa may maapod.
Nanay Gloria, dili mo ko si
Unsa man?
Si kay Dudong, nagdudaw.
Ako ano ka? Gawas dudong.
<laughs> Wala bihon niya. Wala. Wala, wala na sudlan niya hag bihon.
Ah.
Pangayo, pangayo bihon.
Kinsa man?
Ah, wala na iya ha.
Walay bihon na imuha ala natagag butang ira sa nag bihon day bi. Basta ha mag-memorize ugma ha, kinahanglan maka-memorize na ka ugma dad na alig bihon.
<laughs> Kasadya. Uy, na may amatot ayo, oy.
Ay ka kamatoy.
Cute, cute. <laughs> Ka-cute, cute, oy.
Ah. Ah. Mo na sis oh. Dito mo sa gawas bing ha.
Ah, ay, mao ni lami mag mag-eskwela kay naay kuan.
Ilin, palangga na ako butangi day bi wala may bihon.
Naay merienda.
Kanang pagkahuman ron,
Sa ato lagi sa una nang wala.
Kami sa una na ah.
pagkahuman ron dili sa ta manggawas ha kay naa tay pista ugma.
Among sponsor ang katikista, ang mama nila ni.
Oh.
Kinahanglan manilhig ugma, manilhig sa maani ha.
Ay, amo sa una katong sa Ate Diding na ah. Ay, pero talag sa rapod.
Oo, gani dili pirmi.
Dili pirmi. Murag.
Ah, ah, kami di sa dadi tama na na
Gawas na lang mo dito day ha.
Oh.
Kay parang dili ta
birthday mo ra may makamerienda.
Oh.
dad-an og limpyuhon.
Dili man to sponsor sponsor sa una god. Basta magdala man tag tag piso. Ay magamot-amot man to, magdala asukar, magdala bugas kay imo og lugaw ba or champurado.
Ah. Sa una kay sila sising man to among katikista sa una.
Gawas mo ha.
Ah.
Ayaw mo pagkuan og sayo ha.
Amo sa una si Mother Monina, hangtod naabtan ako si Manang Lani, naabtan si Ate Diding.
Uli, manilhig daan ta diri kay natay misa ugma, natay pista orientation. Diyos dayo. Day.
Alas otso ta ugma mga palangga.
Alas onse, nya karon manilhig sa tadaan karon ha, usa ta manguli ha.
Hmm, para wala sila, para gamay lang sila <laughs>
May may dai, may may.
Hi, ate! Hi!
Tilula ninyo Bibian.
O, tara na lang. Hi!
Diri day.
Hi! Ala. <laughs> Bye-bye! Ma, lakaw na dito, ma! Hello everyone! Simba ta ugma ha, alas otso. Naa na ta diri alas otso. Alas otso. Ugma.
Abi ko alas dos.
Ha! Ang simba ba?
Ang simba man, manimba.
Simba. Kamo ang alas dos.
Ay, tama din na.
Oh. Hi! Hi! God bless mga palanglang.
Yeng!